Dito pa rin tayo sa Taytay Rizal, mga sangkay. At napakaunlad ng bayan na to, mga sangkay. Papagas muna tayo. Ito may Shell station dito. Yan. Pagas lang muna tayo saglit. Ayaw magpalusot ni sir. Pwede naman sana kasi motorcycle lang ang dala natin. Ikot na lang tayo. Yan. <laughs> May pagka ano din ako eh. Patawag yan. Eh pwede naman kasi. Eh pagka makulit din ang inyong sangkay kahit may edad na eh. <laughs> Yan mga sangkay. Dito na tayo sa
Barkadahan Bridge.
Pag kumanan tayo dito, papuntang Angono Rizal yan dyan mga sangkay. Pag dito. Eh, diretso tayo dito sa Highway 2000 mga sangkay. Ayan mga sangkay, dito tayo sa bayan ng Taytay Rizal. Dito pa rin po tayo. At nag-explore po tayo. Ayan no, yung mga pinagtitinda dito. Ay, dito yung Puregold nila, nasa right side natin. Explore lang tayo dito mga sangkay sa Taytay Rizal. Ikot-ikot, ikot ko lang po kayo. Papasyal ko lang po kayo dito sa Taytay Rizal, mga sangkay. Kung gaano po ka-progresibo itong bayan na to ng Taytay, mga sangkay. Nahanap ko yung simbahan dito eh. Kanan daw mga sangkay, yung may Jollibee.
Ito yung S. Mateo Street, oh, mga sangkay sa Taytay Rizal. Napaka-busy talaga ng lugar nito. Halos lahat ng kalsada dito may mga nakatayong negosyo, mga sangkay. Ito po mga sangkay yung Taytay Kalayaan Park. Yan, may mga palaruan din ng mga bata doon sa banda doon. Ganda ng park nila dito mga sangkay. Ang sarap din magpahinga. Oh. Ang ganda po ng simbahan nila dito mga sangkay sa Taytay Rizal. Yan po, oh. Diocese of Antipolo, St. John the Baptist Parish, established 1579 pa mga sangkay. Ang ganda. Ang ganda ng simbahan nila dito mga sangkay. Ayan po, oh. Po. Taga-Taguig. Oh.
Mga sangkay, iba po talaga ang feelings pag nasa loob ka ng tahanan ng Diyos, mga sangkay. Sa Kanya nanggagaling ang lahat at kaya dito po ako sa Kanya humihingi ng lakas.